Yung masakit po, stiff neck niya, gawin ko pong fifteen minutes. Para maramdaman na niya po na makalingon na po siya mamaya. Kasi totoo po ito, legit po ito, legit.
Cute body.
Ito, ito lang ang masakit, ito no?
Oo.
Ito. Ito lang?
Dati ma, ay nung linggo, ito buo to. Hanggang dito nga eh.
Kaya nga ito.
Ayan ngayon, dito na lang, dito. Yan.
Ito.
Kasi nag, nag,
May ritual si Mama.
Wala ah, ito talaga ang protocol. Protocol bago ka mag-therapy. Kailangan uminom ng mainit.
Ay, Tera. Ay, Tera. Ano yan?
Ayan, no?
Ay, Tera. Ay, Tera.
Therapy yan?
Ay, Tera clean.
Oo.
Eh, di ba ang therapy kinakausap?
Ayan, iinumin ko daw to.
Blower. Ano mo to si Eli Kylie?
Inom, iinom.
Pares na lang kay ni Tito Andy mo blower.
Musik.
Oo, kailangan ubusin yan kasi may protocol nga.
Ang sabi ni Kylie, may therapy kinakausap.
Kasi kailangan ito, protocol yan, Kylie.
<laughs> O kaya kakausapin ni Mama yung machine. <laughs> Yung therapy kailangan daw kausapin. Di ba, Kylie?
Ay,
Hmm.
Kailangan ko itong inumin lahat.
oo naman. Sinuot mo na yung jacket?
Hmm? Hindi, matagal.
Oo, nagpunta sila sa ano.
Pag maalis po kami, susuot ko.
Ah, ganun? Favorite mo?
Lagi para sa'yo.
Ano?
Bakit pati paa? Ang init naman yan, Ma.
Ano nga?
Very special wish.
Ah, mainit pala siya, kuya. Ano yan, kuya?
Eh, ganun mo, eh, ganun mo yung kamay mo.
Therapy yan.
Yung kamay mo, ganun.
Ha? Oh, may ganun daw mga protocol ni Mama Peggy.
Hindi, eh, ganito talaga.
Blower nga siya. Mainit.
Ganyan talaga pag first time. O, ano, eh, eh, ano na natin? Ano? Hindi ito.
Ang init!
Ito, ito. Tama na muna, huwag mo isama yan.
O, tapos?
Two minutes, so magbilang ka na, nasa na yung oras?
O, two minutes daw, kuya.
O, two minutes, oh.
Two minutes.
Kunin mo na to.
Kape.
Mainit.
Ay, naku naman.
Ma, ang init kaya.
Tango!
O, bakit ganun hindi umaalis yung eight?
Ayan o, one oh eight. one oh seven kanina yan.
Wala, bakit ang tagal naman two minutes?
Ayan.
Ay, naku, wala ata ito Kylie.
Legit yan!
Galing yan kay M C.
Wala ata ito Kylie. Wala. Oh. O, bakit ang tagal na one, ano pa lang, oh.
one oh seven kanina. Aray ko, mainit!
Oh.
Mom, ultimate belt trip that
Oh,
Ang init pala
destroyed.
malapit na, malapit na.
niya. Oh, one oh nine na eh.
Two minutes nga.
Oh, one oh seven kanina.
Two minutes.
one oh eight, one oh nine.
Oh, tapos, two minutes.
Oh, tapos na. Oo.
Eh, bakit?
Oh, one oh nine yan eh. one oh nine na eh.
Oh, tapos nag two minutes na yan.
Tahimik.
Hindi na, two minutes na yan.
Ah, two minutes na ba?
Oo.
Ay, dito na sa kabila.
Ah,
Don't worry.
Oh.
Ay, hindi.
And I'm getting closer.
Dapat pag one oh ten.
No one will be watching you.
Ay, ewan ko sa'yo.
And if everyone
Nasaan na ba yung
Ayusin mo.
you, it'll give me a
cellphone ko kasi?
Kuya, sa cellphone yung timer.
chance to practice my dancing.
Akin na yung cellphone ko.
Yung minute.
Eh. Ayan o yung cellphone ko.
Ang init naman!
Oh.
Yung sinabi sa mo.
Yan nga yung maganda.
Ang init niya!
Maybe you should stay home,
Ito naman ah.
Wow, fancy!
just to be on the safe side.
Mainit. Iyan mo ito nanay, tayo sa'yo.
one ten.
I wish I could dance.
ten.
Saan yung cellphone ni Daddy?
Meron dyan, timer ako na.
Lai.
Kaya nga one ten na.
O, one ten na. Ang init!
Saan yung cellphone ni Daddy?
I-open mo nga, lagay natin sa timer.
Hindi na nga, mamaya kung ano naman mapindot.
Oh, ang init naman! Ang init niya, Kuya La, uh, Sai Sai.
ten. ten, eleven, twelve, oh.
Lai!
Every time I try to dance, I fall.
Okay na yan. Putulin mo na, Sai.
Okay?
Mamaya ulit.
Okay?
Ayan, dito naman sa likod.
A magic potion?
Ito kasi mga therapy.
Mainit ba talaga, promise?
Mainit nga.
Bakit?
Gusto mo iwan ko to para magpa-therapy ka kay Charlie.
Wala akong kinuha.
Pero palangan, ganun yung ano.
Oo.
Ganon, umpisa.
Hindi, hindi.
Yung protocol.
Oo. Oo.
O, ayan na. Ito
Wala akong
O, doon sa kabila.
naman.
kinuha.
O, tas sa kabila na.
Kabila.
Ay, magbabasa.
Patayin nyo na yung T V kasi may ano.
Patayin mo na yung T V!
Patayin nyo yung T V kasi kumukulog.
Ay, oo, alasay.
Ala.
Baka mag-ano yan. O, ayan, dito naman. Itera.
Ay, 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 ay.
Itera Care.
Ayan o, ayan o.
Play, play, play. Bilisan mo, bagal kasi.
Ayan o.
Yan. Every, ano daw, every two minutes. Sa kamay, sa palad.
Ah, hindi.
Tapos susunod na yung ano mo.
I will give you something later.
Inom ka muna daw ng tubig na maligamgam.
Eh, no, look. Oh, anong gusto mo?
Dapat uminom ka ulit ng maligamgam.
Ang dami dyan, oh.
Bakit?
Gaganda, oh.
Ayan, mga ganyan.
Oh, ang dami, oh. Gaganda, oh.
Pag ano kaya yan sa varicose, ma?
Bruh. Bruh.
No?
Oo, pwede nga sa barikos.
Did, did I ask? Did I ask? No.
Ay, sinabi na marami ang nagpatutoy. Ah, laki na ng tiyan ko, oh.
Oo nga, laki mo na ng tiyan mo.
Oh, yan, ayan.
<laughs>
Taba ko na.
Hindi isa na lang knife mo.
Uy, ilabas nyo na, kaili yung timbangan.
Ayan, oh. Pala daw sa kilikili. <laughs> Tunay ang itera Care mo, ma.
Oo naman, legit yan.
Legit. O, meron, tapos na sa mga ano, kilikili naman.
Yan.
<laughs>
Dito po tayo sa Itera.
I'm the murderer.
Kasi po may stiff neck siya.
Itera Care. Bakit hindi agad diretso sa stiff neck, ma?
Hindi po pwede kasi meron protocol na sinusunod.
O, may protocol.
Wow, protocol!
Para ma-open pores. Open pores kasi to.
Wow.
Kilikili, open pores?
Hindi, yan mga joints, yan, yan ang mga ano.
Sabi ni Kylie, yung therapy kinakausap. Di ba, kuya? Paano ba yung therapy, kuya?
International niya tong therapy, therapy ko. Te, itera ko, nakarating na sa Saudi.
Hindi inter hindi international,
Hindi, nakarating
Ay, buti
national lang.
na sa Saudi.
hindi yan inano ma sa, sa ano, sa immigration, no?
Balikbayan. Hindi. Hindi.
Oh, I see the murderer!
Ito na to, balikbayan na to.
Every two minutes.
The murderer.
It's the bacon.
Balikbayan na to, dinala ko yon.
Bacon.
Tapos umuwi din.
In here, in here, it's in here, here, here. Ayun, grabe ba, my maga.
Ah, ang lakas ng kilig. Ang lakas ng kilig. Yan, every two minutes.
Yeah, that girl. Shoot it. I saw a knife.
Two minutes yan, two minutes.
O, diba? She's jumping because she's the murderer.
Yan, sa kabilang side naman po kami. Ala, grabe pinagpapawisan.
Ano, ito po si Itera.
Yan. Ito po yung ano, home, ano yun, ano ta, home remedy, home therapy.
May body-body. Home, home remedy. Oo. Legit po to, legit.
I can go outside now.
Marami din pong peke sa binebenta sa Shopee.
Ah, may peke din yan, ma?
Oo, marami. Mura lang, mga one five, three thousand, pero ito sixteen thousand noon.
Pag mura.
Go outside now.
eighteen thousand na po ngayon.
Ah, may mga mura din yan sa Shopee.
Oo, pero hindi po yun legit.
Ayan, two minutes po yan. Every, ano, every part ng katawan.
twenty-five, twenty-six, twenty-seven.
Pero yung mga joint-joint force lang, di ba, ma?
Oo, bago tayo pupunta dun sa masakit.
Yung sa kamay, yung sa ano.
Bago pupunta sa masakit.
Ano yun, every time magte-therapy ka, ganun muna.
Oo, ganyan.
Hindi ka didiretso dun sa masakit.
Hindi pwede. Kasi yan nga yung protocol.
Bakit?
I know protocol na yun.
Nung nagkasakit nga ako sa Saudi ng tonsillitis, ito lang ginawa ko.
Ayan.
Tapos pakulo ako ng luya at saka lemon eh. Grabe. Yung naranasan ko.
Ay, si Noemi nga daw, ma, ano?
Grabe naranasan
Arwen.
Maano daw yung lalamu, nag-uubo siya, pero parang allergy.
ko.
Okay, may ganito daw dyan. Ah, lemon. Ay, di lalong kakati lalamunan niya pag lemon.
Yo, what's up?
Hindi, lemon sa kaluya, maglaga siya.
I I don't have a camera. I don't have a camera. I'm in my computer.
Yan, two minutes yan, two minutes.
O, akin na doon sa likod mo, likod na.
Ayan, sa likod naman, sa likod.
Amin.
Doon naman niya nilagyan.
Yan, dito yan. Oh, yan.
Likod naman.
Tapos pupunta na sa spinal, bali, five minutes yan. Oo.
Ang bilis mo naman ma five minutes na yun. Yung sa may batok.
Hindi, two minutes.
Ah.
Mamaya na natin tagalan, ten minutes yan sa masakit.
Wala.
Hindi na ako uminom.
Oh.
Alisin mo yung sa O, spinal naman.
Dito sa spinal.
Kasi lalagay natin, lalagyan ko ng caption, spinal part.
Spinal, five minutes.
O, ganun.
Tapos saka tayo pupunta sa stiff neck mo na.
Ayan, yan mo si, ibigay mo si Mga Penny. Spinal daw, five minutes.
Spinal, five minutes.
So, bago ka pupunta sa,
Ito po yung ano, kung sino pong gusto magpaganito, just call me para may sideline po ako.
Iyon.
yes, bago ka pupunta sa masakit na part sa katawan mo, dun muna yung mga protocol.
May protocol.
Tapos, kung yung masakit na part, pwedeng five to ten minutes mo i, ano, yun.
Oo, five, ten, fifteen, ganun.
Pero yung mga protocol, mga two minutes, two minutes lang.
Gawin natin sa'yo, ten minutes. two minutes lang. Tapos dito sa likod, five minutes din na maganda. five to ten.
Ayan.
I'm gonna go out.
Gawin po namin ten minutes.
So, ayan, dito na tayo sa last part.
Oh, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-seven,
So, sa last part, dun ka na pupunta kung saan yung masakit.
I don't
forty-nine, fifty,
Yan, kung sa bato, kasi stiff neck po yung akin. So, doon ang pinaka last part.
fifty-two.
Eh, paano
Wait, wait, where's the
Gawin ko
kung likod yung
cat?
fifty-five.
masakit sa'yo, babalikan mo.
Oo, babalikan.
Babalikan mo. Kumbaga sa protocol, kasama yung likod.
Mag-protocol ka muna pag na ano na dito, five minutes, saka ka na pupunta sa masakit.
Yun. Halimbawa, mga two to two minutes, two minutes ka lang. So, dun sa masakit,
two minutes yung mga protocol sa spinal cord, five, five minutes.
kahit hindi masakit?
Oo.
Bakit?
Kasi kuha niya lahat ng mga ano na internal organ.
Internal organ?
Mayroon, mayroon akong ipapasa sa'yo na mga pinasa sa akin para makita mo yung mga nagagamot nito.
Help! I need a bigger one. I need to delete my ano. Catnap, catnap, cat
Ayan, ang aming therapy. Ang sabi ni Kylie,
nap,
Itera.
ang therapy kinakausap.
nap, do you want?
Ito po iba.
Itera, ita na to. Maramdaman mo na to mamaya kung ano.
Catnap, catnap, do you?
Siyempre, hindi naman makaagad-agad na instant. Siyempre, ma'am, bukas magganito ka ulit. Dapat nga dalawang... Ma, tapos, after thirty minutes ka kakain. Hindi ka muna mag-electric pa ng four hours. Hindi ka pwedeng magbasa, ha? Ng four hours. Oh.
Ako, ah, aba, paano paglalabas ka, maulanan ka, hindi pwede.
Ay, hindi ka pwedeng lumabas ngayon. Umuulan. Bukas na.
Nakakaloka.
Kung pwede, may sasakyan ka. Hindi ka pwede. Yun ang ano.
O, so yun, ang hindi pwede.
Gusto mong pasukin ka ng lamig.
Tapos pinasok yung utak mo ng lamig.
Bukas ka na. Bukas ka na umalis.
So, yun daw po. Hindi ka pwede maulanan.
Hindi pwede mo, hindi nga pwede mag-electric pa ng after four, uh, magbasa.
Tapos,
Yung magbasa, after four hours ka magbasa.
tapos, pag kumain, o after four hours, mag, pag kumain, after thirty minutes.
thirty minutes.
So, yun po yung mga ano, hindi mo pwedeng gawin pagka nag-therapy ka ng itera, itera care.
Ooh.
Catnap, catnap, do you Uy!
Yun.
Uy! Catnap, catnap.
Yung masakit po, stiff neck niya, gawin ko pong fifteen minutes.
Para maramdaman na niya po na makalingon na po siya mamaya. Kasi totoo po ito, legit po ito, legit.
Cute body.
Ito, ito lang ang masakit, ito lang.
Oo.
Ito lang.
Dati ma, ay nung linggo, ito buo to. Hanggang dito nga eh.
Kaya nga ito.
Ayan ngayon dito na lang dito. Yan.
Ito.
Kasi nag, nag,
So, ayan guys, tapos na kami mag, ano, itera therapy. Itera care therapy. Ayan, medyo okay naman. Oo, may ano nga kuya. May effect din. Kasi masakit yung neck ko. Hindi ako maka move ng maayos.
Brave back here.
Ito medyo nahangad ko na siya that nung mga two days mahirap. Ayan. Ayan, hindi pa daw ako pwede kumain after thirty minutes. So, two o'clock kami natapos ni Mama Pwede, di ba? Pwede na ako kumain. Kasi pag three na. Tapos, bawal magbasa. Basa ng four hours. Bawal mag electric fan. Bawal ka muna ng malamigan. Yun. So, yun yung mga bawal after nung therapy session namin with itera Care. So, yun guys. Effective nga ba si itera Care? Medyo, ayan, may ginhawa naman po akong na ano. Hindi na ako ngayon uminom ng gamot na Myonal. Ayan, binigyan ako ng muscle relaxant. Yan. So, ito guys, ang itera Care Therapy. Bye-bye guys!